Mo. <laughs> Okay, tara. Mga treasure, dito tayo sa tindahan ng pagkain. Yan, yung mga kaibigan ko. Oh. Yan, uh, kaway-kaway. Oh, boss. Yan.
Vlog ba yan, boss?
Ayan, oh, vlog to. Kay Ka.Freddies Treasure.
Hello, vlog. Welcome to my guys.
Yan, dito tayo kumukuha ng pagkain. Yan, order tayo ng tawag dito. Yun, go. Yan, B-Meg Essential, Essential Chick Booster.
B-Meg Essential, boss.
Yan, forty-three po dito mga treasure. Tapos pag malaki-laki na sila, yun, broiler starter. Yan, bumili muna tayo ng sampung kilo. Nandiyan na yung ano natin, boss. Yung painuman. Yan. Okay. Lagyan mo na rin ako, boss, na ano, tawag dito. Apat na, oh, maganda.
Ano, boss? Vitamins?
Vit-, hindi, ano muna, oh, vitamins yung tawag dito, yung ano kaya. Hindi, yung ano muna, yung tawag dito, yung, oh, bet, Vetracin Gold.
Petrosin? Pitra? Petrosin Gold, ilan ba?
Oo, apat lang muna, saka tayo mag ano. Bigay muna natin ang luho nila.
Yan.
Saka na kayo magtipid. Yan.
Sarado na po.
Paano mga treasure, yan. Kakaririn natin ang pag-aalaga ng forty-five days, mga treasure.
Yan.
Mm. Paano, boss? Ayan, magbabayad na naman tayo. Ayan, no? Ang laki na naman.
Okay, sa akin na lang.
Ah, o paano mga treasure? Magbabayad na lang tayo. Okay. Salamat po. Tayo isang sako. B-Meg Essential Booster Broiler Feeds. Yan po, pagkain ng ating mga sisiw. Ayan, naka-stock na rin po ang pagkain ng ating mga baboy. Yan po ang ating pagkain until fifteen days or fourteen days po, mga treasure. Kailangan nakahanda ang pagkain pag nag-aalaga tayo ng forty-five days. <clears throat> Treasure, dito tayo sa Coco Lumber. Bigyan tayo ng Coco Lumber na gagamitin natin sa ating kulungan. Ang dami po natin in order. Dosing twelve by twelve. Ah, dosing ano, two by two by twelve. Tapos, dos, dose pirasong two by two by eight. Apat na pirasong G G. Ayan. Para po ito sa ating kulungan na forty-five days. Malaki rin po pala maubos mga treasure. Hindi rin pala biro. Ayan.
Dami nila rito. Ay, mga treasure. Season two talaga to, mura kaysa bibili tayo sa hardware. Yan. Bali, malayo po ito sa amin, sa Tigbi po ito mga treasure. Maganda rito mga treasure, makakapamili ka. Pwede mo rejectin yung mga baluktot. Hindi kagaya sa hardware, kung ano lang meron, ayun lang. Dito bibigay sa atin yung maganda. Magkano yung inabot lahat?
Ang, ang delikado doon, pag ma-heatstroke ka, two thousand four hundred.
two thousand four hundred twenty-four.
Heatstroke sa taas doon,
Ayan po ang ating binayaran mga treasure. Yan, makita na ni Kuya. Kailangan malaman natin kung magkano nagastos natin mga treasure. Yun, mga treasure, dito tayo sa hardware. Yun sila ate. Yan, bumili tayo ng screen. Yan. Tayo, yung sasahig natin. Ano po? Sige, okay lang po. Ano yun?
Yung lima po ba ipapalabas ko, yung mati?
Hindi na, ayaw to eh. Maarte to eh. Ayaw pa eh. Sige na, oo na.
Doon na nga.
Pupunta na ako doon. Oh, pasok mo raw yung sasakyan doon.
Doon na.
Doon na lang. Arte boss.
Baka may tira pa yan.
Wala, tira-tira ka kahoy.
Tara dito.
Ayan, bili tayo ng steel matting mga treasure.
Eh, nagbablog ka na pala ngayon ah.
Oo. Oh, shout out, shout out.
Talagang. Oh, shout out mo! Shout out!
Oh, shout out kay Sir Jun.
Ah, kay Sir John, Sir John, musta?
Oh, mamaya pupunta kay Sir Jun.
Ah, ito.
Pupunta kami ng
Ah, pag, pag may papagawa kayo mga kotse na automatic, punta lang kayo sa Starmatic.
ayan.
Yung si Sir John Mendez, ang may-ari, the best yun mag-ayos.
Oo, kumpare natin. Oo.
Mga kamatis.
Hmm. Ayan po mga treasure.
Ah, dyan natin, dyan.
Ayan. Bili tayo ng limang piraso. Maganda nga sa ano rito mga kasamatik, oh, ay mga ka-treasure. Hindi kagaya ng binibili namin, may mga kalawang. Ito wala po oh, maganda oh.
Manipis na, ito, manipis.
Puti.
Ah,
So ayan.
Lima piraso, te! Lima. Lima!
Ayan, limang piraso. Kasi meron pa tayong sobrang isa ron eh.
Pagdubli na lang. Okay. Itatali pa namin to.
Hmm. So paano, kakarga nila mga treasure.
Saan ilalagay ito? Sa taas?
Ah, mga treasure, ito na ang ating mga materialis. Nakabili na tayo. Ayan naman, mga kahoy natin. Ayan, ang gamit natin. Gagawa tayo uli ng isa pang brooder pen. Ayan, ito naman gagawin natin pag malaki na sila. Unti-unti natin trabahuin, yun ang mga treasure eh. Pati yung ating steel matting. Ayan.
Marami na tayong gagawin. Magiging busy tayo ngayong araw na to mga treasure, mga itong linggon to. Marami tayong gagawin. Yan, kulungan. Kulungan malaki. Pag hindi nagkasya rito mga treasure, gagawa pa uli ako ng isa pa. Pansamantala, ito muna. Tignan natin kung ilan may laman na ito. Ayan. Maganda na nakuha natin mga kahoy, mga treasure. Puro tuwid. Iba talaga pag sa tistisan tayo bibili. Maaasahan, makakapamili. Ayan, si Aaron nagkakot. Mamaya, gagawa naman kami ng kulungan pagkatapos nito. Patong-patong mo lang yan, Ron. Ayan, treasure. Pagod na naman si Aaron.